Mga boss, so dahil malapit na yung tag-init o tag-init na talaga ngayon, meron na tayong ano, halos may mga natatanggap na tayong uh, mga papagawa ng electricfan katulad nito, Asahi. So galing sa suki ko. Ang problema nito ay may nasunog daw dito sa loob. Yan, sa mga gustong ano, gusto ng tutorial tungkol sa electricfan, comment lang po sa baba, ah, marami tayong maibibigay na ano. Madalang lang ako gumawa ng vlog nito sa electricfan kasi halos konti lang din naman ang viewers ko, kaya sabi ko uh, baka hindi type ng iba na mag manood ng mga vlog tungkol sa electricfan. So ngayon, try natin. Baka sakaling ano, uh, ano, pag hindi pa rin, tigil na natin itong pagbablog ng electricfan. So gagawin natin dito ay siyempre buksan muna natin tong ano. Ay, dapat natin. Uh, ito yung ano niya. Kalasin muna natin. Ayan, may nasunog nga. May nasunog nga. Ayun oh. Nasunog yung pagitan dito. So lilinisan lang natin to tapos baka umokay na ulit to. Madalang naman tayo maka-encounter ng ganito. So nagkaroon to ng carbon dito, nagkaroon ng carbon deposit, nagkaroon ng resistance.
Kaya meron ano? Kaya may solid wire ka dyan na number sixteen?
Wala po.
Na, ha?
Wala po.
Kahit isang metro lang?
Wala po akong solid wire. Stranded po ang meron.
Puro stranded.
Opo. So dito, gagawin natin ay tatanggalin natin yung mga ano, yung nasunog na part. Pag nalinis naman yan, i-okay na uli yan eh. So maganda kung may ano kayo, may grinder kayo, mas madali sa ano. Kaya lang ako ngayon wala pang grinder, o yung maliit mini grinder ba. Mas maganda yung panglinis dito.
Sabi niya, ma- ano, mas mat- matagal pa pala ako sa amin.
Yan. Okay. So tinanggal na natin yung nagkaroon ng mitsa para ano, balik natin. Ganun lang kadali mga boss. Tapos isaksak siyempre natin para malaman natin kung ano, kasi umapoy daw dyan. Mm-hmm. So plug ko na muna. Anong nangyari kasi dito mga boss, kapag hindi na ano, uh, kahit nakasaksak lang o hindi mo pinipindot yung switch, umaapoy talaga dyan. Ah, kahit ako mismo naka-encounter nito. So bukod sa ano, mabagal pa yung uh, ano niya. Uh, tingnan nyo, wala na siyang ano, hindi na, wala nang problema. Kaya lang pag inon ko yung switch, ah, uh, mabagal yung arangkada. Ibig sabihin, baka kulang sa langis o mahina na yung capacitor. Actually, itong isa kanina, yan, nagawa ko na yan. Uh, capacitor lang naman yan eh. Takpan muna natin to, then lagay muna natin dito. Subukan natin, ay, nahulog ang camera. Yan. Ano ba to? Ang hirap na maliit ang pisto. Hirap kumuha ng anggulo. So, ibalik muna natin to. Okay. So, check natin tong pinakapan niya kung malambot pa. Okay, mukhang okay naman eh.
Try nga natin yung yung ilisi niya, sila, sira na rin mga boss. Oh. Uh, basag na rin. So kulang na nga sa langis. Lalangisan natin yan. Tapos papalitan natin ang kapasitor. Yan, tanggalin muna natin ito. So sa paglalangis naman, lapit natin dito. O, sa mga ano, pwede naman ganito ang gawin nyo lang pag sa bahay. Patakan nyo lang dyan. Tapos hanggang sa bumaba doon sa ano. Yan. Pag hindi talaga, kailangan buksan talaga para ano, para malangisan sa loob. So paano yan? Tatanggalin nyo lang tong knob. Tapos yung tornilyo dito sa likod, wala na pala tong tornilyo. Yan. So napalitan na rin pala to ng kapasitor. Pero palitan na rin natin uli. Yan. So pwede natin kalasin yan para malangisan. Yan naman ay talagang gawain na ng technician kapag ganyan. Hindi na pwedeng sa mga hindi technician. Pero kung gusto nyo i-D I Y, kung malakas ang loob nyo at sa tansya nyo kaya nyo naman gawin, pwede. So mas maganda pong makalas tapos malangisan. Mas, mas mainam yun. Pero hindi po lahat, hindi po pwede sa lahat yun. Baka mamaya eh pagkalas nyo, magkamali kayo, masira pa yung motor. Delikado rin. Kaya kung hindi ko nyo kabisado o nag-aalangan kayo, huwag nyo na lang gawin para safe. So if, i, ano na lang, ilapit nyo lang sa mga technician. Sila nang bahala dyan mag ano. So dito sa pagkalas, kailangan pati itong ano, swing arm. Yan. Minsan baliktad nito ang pihit, katulad nito. Oh. Pabaliktad yung pihit niya.
This time, kakalasin natin para malangisan natin na maayos. Para doon mismo sa bushing at saka sa shafting, makalisa, maano natin, maayos talaga natin. Kasi pag natuyuan ng langis yan, babagal yung ikot. Pag tapos, kung wala ng langis, magkikiskisa na yung bushing at saka ano, uh, shafting. Karon, magkakaroon siya ng ano, mapupudpud, magkakaroon siya ng kain, hanggang sa lumuwag ng lumuwag, hanggang sa ano na, mapapasukan ng alikabok, dudumi, titigas. Uh, pagkatapos niyan, uugong na lang yung motor. Pagkatapos ng ugong, bibigay yung thermal fuse, mawawala ng power. Pero kung walang thermal fuse, matutuluyan yung motor. Pero so far sa tagal kong gumagawa ng electric fan mga boss, wala pa akong na-encounter talaga na nasunog yung napapanood natin sa mga Facebook at saka sa YouTube. Nasusunog yung ganito. Wala pa akong na-encounter na nasusunog. Yung wire dito nasusunog. Yung sunog lang saglit pero ano. Pero yung sabi na umapoy, wala pa naman akong na-encounter na gano'n. Hindi ka lang, mahirap pa ata kalasin ng ano, mano-mano. Abot ba to? O, yun pala eh. Pakahirap pa tayo. Dito kasi, kung hindi ka maingat, pwede mong masira yung motor. Magasgasan mo, maputol mo yung windings. Kaya hindi ko rin na-advise na i-D I Y ito. So, ang papatakan natin ng langis dyan, ito, yung nasa loob na yan. May mga foam yan, dagdagan mo, pero wag naman sobra. Tapos itong ano, pinaka ano niya, shafting niya, okay, ingat natin, tingnan yung kamay ko. Yun ang problema sa ano, paggawa ng electric fan. Talagang ano, magrasa. Tapos itong ano, papatakan nyo tong para marami naman siya uling stock. Kasi babalik natin. Yan. Maano nga lang eh. Kaya ayaw ng ano eh. Naalala ko si Master Mojajos Technique eh. Tinanong ko siya dati, boss, ba't ayaw mong gumawa ng electric fan sa kanya? Madumi sa kamay. Talagang ano nga, totoo, madumi talaga sa kamay itong electric fan. At kung mas malaki naman kinikita mo sa ano mo, sa mga repair mo, hindi ka talaga magtsatsaga ng ganito. Halimbawa, naalala ko doon si ano, Master Mojajos. Eh, maganda naman kitaan niya sa mga L E D T V, laptop, at uh, computer, cellphone, gumagawa din siya. Yung shop niya sa Silangan, tapos mayroong branch sa Quezon City. Yan.
Pero bago ako mag-vlog mga boss, bago ako naging vlogger, uh, nagdesisyon talaga ako dati na sabi ko mag-electric fan na lang ako kasi uh, bago magkaroon ng pandemic, malakas talaga yung repair dito ng electric fan. Eh dati nakaka-repair ako ng siguro may, mahigit lima. May mga stock pa akong motor. Kaya lang nung ano, nag-vlog na ako, na una ko ding in-upload to. Actually, yung una, una kong video na ginawa ay uh, repair ng electric fan. Tapos, medyo mahina ang views. Mahina ang views, no? Nung nag-upload ako ng amplifier, doon ako nakatikim ng marami ang views. Ano ba yung sinasabi kong marami ang views na sinasabi ko? Noong time na yun, ano eh, uh, ang views ko, pag nakaabot ng one hundred, one hundred views, para sa akin marami na yun, nung time na yun. So, nung nag-upload ako ng, ng amplifier, kaya amplifier ang mga content natin, umabot ng ano eh, umabot ng one hundred fifty views. So, sa iba siguro, isipin nila yung ay, one hundred fifty views lang naman pala eh. Kunti lang. Pero nung time na yun kasi para sa akin, ano eh, malaki na yun kasi alam nyo ba, yung views ko nun sa YouTube, nung kunti pa lang yung subscriber ko, malaki na yung ano, sa isang linggo, malaki na yung abutin ng twenty views. Minsan nga, wala pang views. So, dumami lang naman yung viewers ko at saka subscriber ko nung amplifier na eh. Akala ko kasi dati, dadami din ang views ko dito sa electric fan gawa ng marami din nagpa-vlog sa electric fan na marami ang views. Maingay dito sa amin ngayon kasi may video okay. Yan. So, binalik na natin. Then after nyan, oh, malambot na siya. So, tapos na ba tayo dyan? Hindi pa mga boss. Para sigurado papalitan pa natin tong capacitor para lumakas yung ikot. Kasi mabagal yung ikot eh. Nangyari dito, nakapulupot na lang oh. Yan. Tanggalin natin yan. Yan, ayusin natin ganon.
Malapit lang yan. May shortcut talaga dito.
Yan, kuha muna ako ng capacitor.
Ito. Pag mahina na umikot yung ano nyo, electric fan nyo, ah, yung number one na papalitan, capacitor. Bumabagal talaga yan o nasisira talaga yan pag matagal na. Lalo na kung laging gamit. Yung iba nga, ginagawang non-stop yung electric fan, walang patayan. twenty-four hours. Kahit dito sa amin, ganun din eh. Yung isang electric fan dyan namin, halos wala rin patayan. Ah, napahingan lang saglit, tapos ah, maya-maya gagamitin na naman. Kaya maintenance lang talaga. So napansin nyo kanina, hindi nakahinang yung capacitor. Malamang yung may-ari lang na nag-D I Y nun. D I Y niya lang. So pag technician kasi, hihinangin talaga yan. Pero yung iba naman gumagawa ng electric fan na naglilibot-libot o nagbabahay-bahay, minsan wala naman dalang panghinang yun, kaya puro lang din pulupot yung ginagawa nila eh. Wala naman problema yon kung maganda yung pagkakagawa nyo. Kaya lang, iba pa rin talaga yung hinihinang. Okay. Sunod dyan ay, wala akong pang-init dito. Ayaw, ayaw ano. Hindi ko mahanap. Yung pangsiga ko. Meron tayong pang lighter na ano eh. Hindi ko lang makita kung saan ko nailagay. Siguro mamaya na lang. Kasi kakapusin tayo sa oras. So mga boss, hanapin ko muna yung ano nito. O kaya ito na lang, initin na lang natin ang ano, panghinang. Okay. Sunod ay, tayo na natin. So angat natin ng konti to. Oh. Hindi maganda yung align.
Yung ilisi niya, papalitan na natin yon. Subukan natin. Pero ipapaalam ko din sa may-ari yon. Kuha muna tayo ilisi. Meron tayong dilaw, pero brown ang ano or black yung ikakabit natin, o gray, para ipares natin dyan sa kulay niya. So dalawang klase yung ilisi ko dito. May dilaw, may ano. Dati may kulay blue nito, may pula. So ikakabit natin. Dito pala sa shop ko, itong ilisi ang pinakamabenta sa lahat ng paninda ko. Linisan muna natin ng brush kasi malikabok. Okay, baba natin. Ah, hindi ka siya. May exit pala tong ano. Kaya siguro ginawan to ng paraan, no? So, ibalik natin to. <laughs> Balik natin yung dati. May exit pala shafting niya, mga boss. So, ngayon, subukan natin. Subukan natin, ano, saksak na natin. So, number one muna. O, ayan, mabilis yung arangkada.
Okay na mga boss. So ayos na, baka balang araw kapag medyo maganda ang tanggap nito, try natin mag-upload din ng ibang ano kung paano magpalit ng bushing, shafting, connection ng motor, uh, dito sa oxidation. So susunod yan balang araw kapag okay yung ano nito, okay yung tanggap ng viewers natin.